Magandang umaga po sa atin. Namaligya po tayo ngayon sa Farmers Market sa C D O guys. Yan po guys. Yan. Namaligya po tayo dito kasi na uh, yan, chill chill. Chill chill lang tayo dito kasi wala tayong magawa. O, di ba? Dito lang tayo waiting for the customer area. Mm, yan po guys. Waiting waiting lang po tayo. Yung iba naka-berlas in the morning. Ah, may kuan po tayo guys, may ganito, sinong sinong nakakilala nito guys? Anong tawag nito te?
Sa uh, sa
Sayotes, udlot ng say udlot po ito ng sayotes guys. Mm. Masarap po ito adobohon. Lamig lamig ito. Ang presko, galing po ito sa bukid namin guys. Bininta namin dito sa city or sa Ubos. O fifteen pesos lang isa nito guys. Mm. Kani po, talbos, pang, pang, pang anemic po ito guys. Nasa, nasa cheese ang kilo. Ah, cheese ang kilo. Cheese ang kuan guys. Ang isa. Yan po. At may mga lakatan din tayo mga guys. Gwapa. Yan po guys, mga gwapa yung mga lakatan natin. Ito ang sarap. Iba. Tignan nyo guys, oh. Ang ganda. Ang ganda po ng lakatan guys. Kaya bili na kayo dito guys, sa farmers lang po ito makikita. Yung lakatan natin is napakaganda po. Yan po guys, ay pagilaka guys.
Base mag-governor.
Yan po guys, at yung mga kasamahan ko dito, iba-vlog ko yung mga kasamahan ko guys. Yan. At may de-, may Dragon Balls din tayo. Yan po yung Dragon Balls natin, konti na lang. Mabilis pong naubos yung Dragon Balls natin guys. Mabilis po naubos. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo guys sa pag anhi. Yan po, may mga mangga din ka tayo. Tagok. Pila ni mangga kol? Oh, barato lagi kayo. Kaniti? forty. Oh, forty lang po ito guys yung mangga. Ha? Sigay. Kani yun siya? Na Florido. Ay, Florida. Ito yung Florida guys. Mm, Florida. Sa Kalam, Florida. Mm, mga Florido. Ang sigay yo, guys, so forty lang po yung kilo sa sigay. Wa na. Daghan na kay lamok. Mm. Yan po guys. At may puso din tayo ng mga saging dito guys. Mga Passion di Amor. Mm. Yan po, may bumibili na dito guys. So, oh, may bumibili na. Madami pong bumibili dito guys. At may kantongers din tayo. Mm, yan po, kantongers. Si ante, pagilakad ate. Mm. Yan po. Mm. Bye-bye. Dito lang po tayo kasi may nagchat-chat sa atin kung ano daw i-deliver natin doon. Yan po.